Aries, sa umaga ang umpisa ng mga oras mong buenas. Simula ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at magkakaroon ng negatibong minuto na 52 minutes na pwede kang mabigyan talaga ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay 12 p.m. hanggang 3:15 p.m. at magkakaroon ng negatibong minuto na 52 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkalito sa paglalaro para ikaw ay matalo. At sa gabi 7 p.m. ang oras mong buenas hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan. Ang player na mahilig magmura at magsalita ng kabastusan ang iyong iiwasan at kulay blue. Taurus, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na 49 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay magsisimula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Huwag ka muna magsuot ng damit na may stripes ngayong araw. Gemini, magsisimula ang buenas mong oras sa 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Cancer, sa umaga ang buenas mong oras ay simula 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwede kang matalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwede kang matalo.
At sa gabi ang buenas mong oras ay umpisa ng 7 p.m. hanggang 10:20 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa'yo ng ikatatalo. Ang iiwasan mong kulay ay brown ngayong araw. Leo, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na mga buenas. Kung maglalaro ay 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkatalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon umpisa ng iyong oras na mga buenas sa paglalaro simula ng 3 p.m. hanggang 6:15 p.m. at may 52 minutes na negatibong na kaya ka mabigyan ng pagkatalo. At sa gabi ang muli mong mga oras na buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede ka talagang mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na madaldal at malalaki ang mata ang iiwasan mo muna ngayong araw at kulay asul. Virgo, sa umaga ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:05 a.m. at may negatibong minuto na kaya kang mabigyan ng pagkatalo na 59 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Muling uulit sa hapon ang oras mong mga buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at may 52 minutes na negatibong kaya kang mabigyan ng pagkamalas. At sa gabi ay mag-uumpisa ang mga buenas mong oras sa 6 p.m. hanggang 9:15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes. Yun ang mga minuto mo ng kamalasan. Ang kulay pink ang iiwasan mong kulay at iwasan mo rin magsuot ng damit na may kulay brown. Libra, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng alas 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay magsisimula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na magagawang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Yellow na kulay ang iiwasan at player na madaming balbas na magandang lalaki.
Scorpio, magsisimula ang buenas mong oras sa 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi ang umpisa ng iyong buenas na oras ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na magagawang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Ang makulay na green ang iyong iiwasan muna ngayong araw. Sagittarius, sa umaga ang buenas mong oras ay simula 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede kang matalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay simula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwede kang matalo. At sa gabi ang buenas mong oras ay umpisa ng 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa'yo ng ikatatalo. Ang iiwasan mong kulay ay brown ngayong araw at iwasan mo dapat ang magbalato. Capricorn, ang buenas mong oras sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa'yo na ikatatalo, na bigay ng gabay kalikasan. At sa hapon na 3 p.m. ang buenas mong oras hanggang 6:05 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. At sa gabi simula ng 8 p.m. ang buenas mong oras hanggang 11:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Aquarius, sa umaga ang umpisa ng buenas mong oras ay simula ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan. Sa hapon ay simula ng 2 p.m. ang buenas mong mga oras hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kaya kang mabigyan ng pagkatalo. At sa gabi simula ng buenas mong oras ay 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang iiwasan mo ngayong araw ay player na bastos ang pananalita at mahilig sa alak at kulay blue.
Pisces, 4 a.m. ang simula ng oras mong buenas hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng gabay kalikasan, at sa hapon simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. ng gabi at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo, at sa gabi umpisa ng buenas mong oras ay 9 p.m. hanggang 12:05 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwede kang mabigyan ng pagkatalo. Kulay berde ang dapat mong iwasang kulay ngayong araw at huwag ka rin muna magsuot ng damit na may kulay dilaw.